Samantala, balita muna tayo, siyempre, para updated yung ating mga kababayan, no, mga ganap natin. Uh, nakabili na ba kayo ng twenty pesos na bigas? <laughs> Uh, sana eh, may nakabili na po sa inyo at nakikinabang doon sa murang bigas ng ating pamahalaan. And uh, sinasabi ngayon ng uh, Department of Agriculture, no, mananatiling matatag ang supply ng bigas at maging ang retail prices nito sa kabila po ng uh, papalapit na lean months. Ito ang inaasahan ng D A dahil good harvest season daw tayo nitong uh, nagdaang uh, harvest season natin. Maganda ang ani sa first four months ng taon. Ang lean months ay darating pagkatapos ng tail end o huling local harvest season, sakop mula sa buwan ng Hunyo hanggang Setyembre. So ngayon, maaari nang i-enjoy, no, ng mga mamimili ang katatagan. forty-five pesos, kaya pa ba? <laughs> forty-five pesos na kada kilo ng uh, bigas. Yan yung ano, prevailing prices, no? Iba't ibang uri ng bigas. So sabi sa monitoring ng D A, as of May twenty-six, umiiral na presyo ng imported premium at well-milled rice sa Metro Manila, uh, forty-five. Samantala, thirty-eight pesos naman sa imported regular milled rice. So, depende kung ano yung bibili nyo. Pero ang ranging ng uh, presyo, so meron mga forty-three hanggang fifty-five pesos, no, yung uh, ating bigas. So, kung local naman ang gusto nyo, local and premium, forty-four pesos hanggang sixty pesos kada kilo. Ayan yung mga... And sinasabi po ng D A, no, kumpiyansa rin sila na uh, matatamaan ang target ng local production para sa taong twenty twenty-five. So, twenty point four million metric tons. Uh, kung, lalo na kung makakaiwas tayo o walang anumang major weather disturbance hanggang sa pagtatapos ng twenty twenty-five. Eh, sana nga hindi masyadong uh, maulan <laughs> or babagyo. No? Yung ulan kailangan natin yan eh, kasi kailangan yun sa pagtatanim, lalo na sa palay. Kailangan yan ng mga uh, magsasaka natin kasi ang ating palay ay matakaw po sa tubig. So, kailangan ng ulan.
Uh, wag lang babaha, wag lang lalakas ang hangin. No, di ba? <laughs> Para hindi uh, dadapa yung ating mga tanim na palay. So, yon. Wala, da, wala sanang major weather disturbance. Okay. And um, dahil sa nakalipas na two weeks, maraming developments sa bigas. So, una, available na nga yung twenty pesos na kada kilo ng uh, bigas. And uh, nililinaw ngayon ng Department of Labor and Employment, kasi nag-tie up sila with D A, na available na yung twenty pesos kada kilo ng bigas sa mga minimum wage earners. Ang sinasabi ngayon ng DOLE na yung pagsama sa ilang minimum wage earners sa uh, programa na ito ng pamahalaan ay hindi pamalit sa hinihinging taas sahod. So binigyan da, diin ng uh, DOLE Secretary Bienvenido Laguesma na ang Subsidized Rice Initiative ay bahagi ng non-wage benefit at iba pa sa legislative proposal na itaas ang sahod. So may proposal ho kasi sa Congress na dagdag sahod, two hundred pesos across the board, wage hike. No, eh, pinag-aaralan pa po yan sa Kongreso. And kamakailan, inaano, inanunsyo nga ng DOLE, merong one hundred twenty thousand minimum wage earners nationwide ang bahagi po ng pilot run ng uh, P twenty rice program, uh, kung saan makakabili sila ng murang bigas mula June thirteen. So, limited lang yon, one hundred twenty thousand minimum wage earners nationwide na yon. So, simula June thirteen, makakabili na sila. Hindi ko lang alam ano pa yung gagawin nilang uh, parang paglista, di ba? <laughs> Paano mo bibilangin yung one hundred twenty? <laughs> Di ba? Paano, uh, sino-sino yung kasama, sino-sino yung hindi. Inaaral pa nila yon. Pinaplantsa pa ng DOLE at D A yung mekanismo para matiyak na yung mga totoong minimum wage earners ang makikinabang po sa programa. So ito po daw ay munting regalo para sa mga minimum wage earner para sa araw po ng kalayaan. Kasi isang araw matapos ang June twelve, pwede na sila makabili. Okay. O, eto na. Dito naman tayo sa baboy. Napakamahal ho ng baboy. <laughs> Halos lagpas lang isang kilo. Mga nasa five hundred na yung binayaran ko. So, ang, ang ano sa kanila ay ang four hundred sixty? Eh, sa palengke dito sa amin, ha? Uh, ewan ko lang sa ibang palengke. So, ang sinasabi po ngayon ng D A, eh, plano na hong ibalik ang maximum suggested retail price. Ala, natatandaan nyo, inanunsyo natin dito na uh, binalita natin na uh, inalis. Ngayon, ibabalik na ulit. <laughs> Ang target daw po ng D A, July. Ibabalik itong uh, maximum suggested retail price. Pero actually, hindi pa sila sigurado kung July or August. <laughs> Siguro nga, inaaral pa. So, hindi pa, ano, plano pa lang ibalik ng D A ang pagpapatupad ng maximum suggested retail price para sa baboy sa huling bahagi ng buwan ng Hulyo o unang bahagi po ng Agosto. Ito ay sa layunin umano na matulungan ni mga consumers sa tumataas na presyo ng baboy. O, dapat konti-konti na lang pagkain natin ng baboy <laughs> dahil mahal. So, hin- so hindi pa talaga sure kung kailan dahil ayon sa D A, marami pang kailangang ayusin tulad po ng paglalagay ng mga booth, yung mga parang stall nila sa palengke. Mukhang sila na talaga magtitinda <laughs> sa Metro Manila. So kailangan daw ng freezer system, mga truck, drivers, ayan, mga ganyang uh, mga kailangan. And makakaasa daw po ang publiko sa oras na maihanda na lahat ng kailangan, eh agad na ilulunsad ang M S R P sa baboy. Ayon sa D A, ayon kay Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, mananatili sa three hundred eighty pesos kada kilo. Sabi noon nila, babaguhin. Ngayon, hindi na babaguhin. Uh, para sa liempo, three hundred forty hanggang three hundred fifty kada kilo sa pige at kasim. Paliwanag ng D A, aakto bilang middleman <laughs> yung F T I o Food Terminal Incorporated sa pagitan po ng farm at ng retailers. Uh, kasi nga, doon nila nakikita na tumataas ang presyo, di ba, sa middleman. So para uh, makontrol, eh sila na yung uh, mag-aakto bilang middleman. Ang F T I ay isang G O C C, yung Government Owned and Controlled Corporation, sa ilalim po ng Agriculture, Fisheries and Food Sector. Technically daw, walang lugi ang F T I. Pwede pang kumita ang F T I habang binababa ang presyo ng baboy. Uh, yung F T I ang bibili direkta ng bibili ng baboy direkta sa mga farmers. So, ang sinasabi, Pampanga at saka Tarlac yung pagkukunan nila.
Sila ang magpapakatay, magdadala sa mga retailers, and may margin na rin daw or kita yung mga retailers ng thirty hanggang fifty pesos per kilo. And humihingi na rin ang D A ng pondo, no, five hundred million pesos mula sa Malacanang para sa uh, malawakang uh, pagpapatupad ng programa. Kasi ngayon, sariling pondo pa ng F T I yung kanilang ginagamit. And dahil sa mababang presyo ng baboy mula sa F T I, maaaring magkaroon ng kompetisyon at magresulta sa pagbaba ng presyo ng baboy. Ang target ng D A, one hundred fifty thousand metric tons ng baboy at maaari daw tumagal yan hanggang Enero ng susunod na taon. So, ayan yung uh, update dito sa baboy. And kanina nabanggit natin yung weather. So, Southwest monsoon na o habagat na, sabi ng PAGASA. Formal na nilang idineklara, no, ang pagpasok ng habagat season, hudyat na paparating na rin yung rainy season o tag-ulan. Ayon ho sa PAGASA, humina na ang easterlies. Ito po yung mainit na hangin mula sa Pacific Ocean. Signal yan ng pagsisimula ng habagat pero hindi pa tag-ulan. No, posibleng ideklara sa susunod na dalawang linggo yung tag-ulan o yung rainy season. Sa ngayon, habagat pa lang. So, manakanakang pag-ulan hanggang sa madalas na pag-ulan ang inaasahan sa western section ng bansa habang papalakas ang habagat. Pero posible pa rin yung monsoon breaks. Ito naman yung panahon na kokonti o kaya naman walang ulan. O, dyan ba sa Antipolo umuulan? Dito sa amin tuwing hapon, gabi, umuulan.
O, gabi lang.
O, di ba kagabi? So sa amin basta ganun, hapon, gabi, minsan tanghali, nagdidilig din. <laughs> May mga, alam mo yun, uh, at least nababawasan yung init ng panahon. Okay, ngayong twenty twenty-five, wala pa tayo na italang bagyo para sa susunod na anim na buwan, June to November, tinataya ng PAGASA na labing isa hanggang labing siyam na bagyo ang mabubuo or papasok po ng Philippine Area of Responsibility. So June, <coughs> isa or dalawang bagyo ang pwedeng pumasok. Sa July, dalawa or tatlo ang po pwedeng pumasok. Ito ay base sa models nila, di ba? May mga historical, ano naman sila, data.
Sa August, two to three, September two to four, October two to four, at sa November two to three, yung mga bagyo na posible at uh, na pumasok o kaya naman mabuo dito sa Philippine Area of Responsibility. Uh, sa ngayon daw tayo ay nasa ENSO neutral, meaning wala pong La Nina, walang uh, El Nino.
Mm.
Uh, sabi ng uh, PAGASA, tatagal ito hanggang August, September, October. So, neutral. So, ang mararanasan natin ay normal na rainy season. Diba? Uh, pero sa panahon ng tag-ulan, asahan na ang high intensity rains. Uh, pag panahon na talaga ng tag-ulan, di ba? Sanay naman na tayo dapat yan kasi taon-taon naman gano'n, di ba?
Mm.
<laughs> Pagdating ng July, June, July, August, September, yan, may mga bagyo, di ba? Malakas yung mga ulan. O, dapat eh, ready na tayo. Dapat ready na tayo. And isa pa sa mga pinag-uusapan din ngayon, eh yung tumataas na mga insidente ng nakakagat ng aso, mga animal bites, di ba? Uh, nakakalmot ang pusa. So, isa sa mga reports na pumasok eh Region one, abe, nasa sixty thousand na. <laughs> Oh, mahigit sixty thousand na daw po yung naitala ng Department of Health na animal bite cases. Sa Region one pa lang yun, ha? Sa unang quarter ng twenty twenty-five. Uh, nagiging dahilan ito para paigtingin pa ng, D, ng D O H yung kanilang rabies control campaign. Nakikipagtulungan na rin sila sa Department of Agriculture at sa Department of Environment and Natural Resources. Sa kabila po ng mataas na bilang ng kaso ng mga animal bites, tinitiyak po ng D O H sa publiko na available pa rin ang anti-rabies vaccine sa mga animal bite center and treatment centers. So, yung mga kababayan natin, po pwede naman kayong maka-avail, di ba, ng mga vaccine na yan sa uh, mga public, uh, public uh, animal bite and treatment centers. Kasi yung iba hindi alam, eh, pupunta sa private. <clears throat> Eh, syempre, medyo may price, no? Uh, may ano, may magbabayad. So, uh, yung iba dahil namamahalan, di natin tuloy. Uh, kaya tuloy, uh, may mga insidente tayo ng uh, namamatay dahil sa rabies. So, sa rabies, sabi nga ng mga kababayan natin. And iniulat po ng spokesperson ng uh, D O H na nakapagtala ang Region one ng limang human rabies death ngayong taon. Unfortunately, lahat sila ay unvaccinated at sila po lahat ay namatay.
So sabi po ng officer in charge ng Dagupan Veterinarian Office na si Doctor Daniel Paulo Garcia na bagamat ang mga kalmot at kagat ng mga vaccinated house pets eh hindi dapat ikatakot, mas mabuti pa rin anya na magpatingin sa doktor. So nakalmot, uh, kahit na sabi maliit lang or nakagat, di ba? And sabi vaccinated naman yung alaga, mas mabuti pa rin po magpatingin ho kayo sa uh, mga doktor. No, sa mga doktor uh, para makita po yung inyong mga uh, kagat na yan. So ang rabies po ay viral, viral infection and uh, severe viral infection. And um, talaga nagiging fatal po ito once na magpakita na po ng simptomas. So halimbawa nakalmot kayo ngayon, nakagat kayo ngayon ng mga alaga po ninyo, eh wag na ho niyong intayin, <laughs> 'di ba, na bawa, uh, hindi, bukas na, tinatamad, o kaya ay wala naman, 'di ba? Or hindi naman dumugo, eh baka ipapagpabukas niyo pa. So dapat agad-agad dalhin na po sa sa mga doktor, sa mga animal bite center na yan, no, para po mabigyan ng uh, appropriate medical care, uh, kasama na po diyan yung timing ng timely vaccination. So yung virus po ng rabies, mabilis mag-travel uh, sa nervous system natin, uh, papunta sa brain, and uh, depende po din sa kung saan ka nakagat. Eh, siyempre kapag malapit sa ulo, halimbawa sa ulo ka kinagat, sa pisngi. Uh, kasi mahilig tayo makipaglandian sa <laughs> mga alaga natin, di ba? Nakakagat. Oh, so, uh, mas mabilis mag-travel yung virus, di ba? So, um, meron tayong ano, nakaugalian, di ba? Nalagyan ng bawang, Kuya Ramil.
Hmm.
Bawang, suka. Eh, wag nyo na pong eksperimentuhan. Dalhin nyo, linisin nyo yung sugat. Kung nagdudugo, lagyan ng uh, benda, tapos dalhin sa ospital. Yung iba, kung ano-ano nilalagay. Eh. Um, para daw, ano, uh, panlaban sa rabies. Eh, minsan, hindi naman natin alam na wala pang ano, wala pang proven uh, parang pag-aaral na yun po eh effective. Ikaw ba nakagat ka na ng aso? Ikaw marami ka alaga.
Oo. Oo.
Nakagat ka na. Ano? Pero ako, alam mo, hanggang ngayon, pag nakakasalubong ako ng aso, eh kasi na, uh, yung kinakagat yung dila.
Kinakagat ko yung dila ko pag may nakakasalubong ka na aso. Takot ako sa aso eh. Pero may alaga kaming aso. Pero ayoko yung baka nasa labas, tapos may makakasalubong ka, tapos susundan ka, di ba? Kinakagat ko yung dila ko. Hindi ko alam kung effective yun, pero yun yung ginagawa ko. Eh, ba- bata pa ako, yun na yung turo sa akin. Eh. Hanggang ngayon, ginagawa ko pa rin. <laughs> Ikaw, anong technique mo?
At least effective. No? Hindi kasi ang ano naman, ang ang ano, pagkakaintindi ko ha, yung ano, pag takot ka,
Mm. Ah.
lalo kang tatakutin ng aso.
<laughs>
Uh, yun ang ano, yun talaga normal kasi kailangan,
Uh, ako basta ano, ba, hindi ko siya masyado pinapansin. Lalayo lang ako, hinayaan ko lang siya dyan.
oo, oo.
Ano ba?
Ang ano dyan, huwag kang magpapahalata ng, uh, pero yung, ano yung hindi ka nagpapahalatang takot, ibig sabihin, ramdam din nila yun eh, na takot ka.
Oo, oh, yan lang. Takot ka. Ah. Ah.
Kaya kailangan, kumbaga, alpha ka talaga. Kumbaga, di ba, sabi nga nila, oo,
Ah, okay. Ikaw yung alpha. Okay. Ikaw ang boss. Yeah, ikaw ang boss.
oo, ganun talaga.
Oh, ikaw ang boss. Oh, kaya yun. Kaya ingat din yung mga kababayan natin. Kasi kapag ganitong, di ba, summer, um, tumataas talaga insidente ng mga nakakagat. Siguro nga mainit din ulo ng mga aso dahil sa <laughs> sobrang init.
<laughs>
<laughs> Oo, diba? Kaya ano, kaya ano din sila. Kaya nangangagat sila. So, kaya ano tayo, ingat, ingat po. And kapag ho nakagat, eh, ano, tag dito, magpa-vaccine at kompletuhin yung vaccine. Kasi yung iba nga hindi tinutuloy. Minsan kasi, di ba, apat na beses yata turok na, apat na beses ka or tatlong beses ka babalik sa uh, kung saan ka nagpapa-inject. Eh, dapat kompletuhin. O, dapat ho kompletuhin ang vaccine. Okay. So, yan yung ating mga balita. And uh, sana po ay maging ligtas tayo. So, kung meron ho kayo mga komento or uh, reaction sa ating uh, mga balita, ayan, pwede ho kayong mag-text. Bukas na po ang ating mga linya ng telepono, zero nine one six, four nine nine, six one nine five o kaya naman sa studio text line, zero nine two nine, three two one, eight seven three eight. No? Uh, pwede ho kayo magbigay ng tanong, feedback, and suggestions.